Mga ka-agri, malapit na ang eleksyon. Alam niyo bang napakahalaga ng inyong boto? Ito ang ating pagkakataon na pumili ng mga leader na tunay na maglilingkod sa atin. Para makasigurong wasto at makabuluhan ang iyong boto, sundin ang wise na botante tips. Tandaan, dalawang linggo bago ang eleksyon, maaari mong i-check ang iyong presinto sa Precinct Finder website para malaman kung saan ka boboto sa Mayo labindalawa. Kilalanin ang mga kandidato, suriin ang kanilang track record at alamin kung ano na ang kanilang nagawa para sa bayan. Iwasan ang fake news. Huwag bumoto dahil lang sa kasikatan, piliin ang may konkretong solusyon. Kung gusto mong protektahan ang ating agrikultura, iboto ang AGRI Party-list. Mga ka-agri, sa tamang boto may tamang kinabukasan. AGRI Party-list ang lumalaban para sa murang bigas at pagkain para sa lahat. Mas malaking suporta sa magsasaka at mangingisda, mas maraming trabaho sa agrikultura. Kapag andyan ang AGRI Party-list, may katuwang ang agrikultura. Kaya sa darating na eleksyon, AGRI Party-list ang iboto.
Iboto AGRI Party-list number eighty-eight sa balota.